Good morning sa lahat. Andito kami sa Alcala. At babasbasan ko yung asawa ni Sis Maika para dalawa sila manggagamot at yun po ay inano rin po ng bantay sa akin. Ito, tara. Morning. Oh, manggagamot ka na ha. Pagbasbas ko sa kanya, mamaya nga po, ibibigay ko yung Latin. Yung Latin, isusulat mo sa papel na pang-ipit mismo. Tapos, sisindihan mo. Tapos, ilulublob mo sa isang baso. May meron kang kukusalit doon, ha? Pero hintay mo, basbasan muna kita ngayon. Upo ka dito. Huwag kang luluda, upo lang. Ganun lang.
Tanggalin mo yung jacket.
O, okay yung ano natin. Para dalawa na kayong mag, ano, magsanib puwersa.
Ay.
Sensya na kung mabasa ka, ha?
Okay lang po.
O, talaga. Ito po si uh, asawa ni Sis Maika ay isa rin pong manggagamot.
Di pa naman ako naliligo. Good morning po.
Okay, opo. Pangalan mo?
John Mark po.
Jet Mark.
Okay. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Na basbasan ko po ang asawa ni Sis Maika, si John Mark, upang maging ganap na manggagamot at kapiling niya po si Sis Maika bilang manggamot. Sa Elohim sa Baot, Edoy, Edoy, Egoy, Ansaok, Agao, Diyos, Diyos. Amen. Amen. Yung sa'yo, okay na yon yung pag-ano mo sa kanya.
Opo.
Kaya lang ako yung hinihintay.
Opo.
At matutuwa to si Diwata. O, tayo. Tayo. Tayo na. Hintayin nyo yung ano ko mamaya. Ah, uh, chat ko para dun sa Latin na.
Opo.
Sige. Salamat po, Ama. Salamat po, Panginoon. Maraming maraming salamat. Okay. O, hintayin mo ha. Tapos, yung sa pag-ipit, ituturo mo na lang sa kanya.
Opo.
Meron ka na karga. Ang bantay mo, pag-uwi nyo, ano ka ng isang tinapay. Ah, gatas, ikaw mismo, mismo daw magtimpla. Walang asukal. Tapos, isang tubig at isang kandila. Yun lang, ha?
Opo.
Okay, maraming salamat. Ah, ito po ang mag-asawa na ah, talagang, yun.
Yung idol ko nandito.
Talaga, picture tayo ha, para may post ko. Ah, uh, shout out kay Sis, ah, ito, si Sis Maika at yung kanyang asawa, isang manggagamot. At kay Apo Rosita, ka sa Team Supremo, kay Apo Carl, Brother Jet, kay Junel, kay Brother Gerald, mga Bacolod po yan na Team Supremo Silay City. Ah, uh, shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, at saka kay Apo Rap. Magandang umaga.
Hello po.
Puh! Last picture.